Ngayong araw mga ka-Jome T V, napanood ko to sa TikTok. Ito, tingnan nyo. Oh. Ayan oh, tingnan nyo sinasandok ni ate. Grabe, ang daming gulay. Pero hindi yan basta-basta gulay dahil isa yung vegetable chips. Grabe, meron palang ganito. Wow, sobrang trending din pala nito. Kaya naman susubukan natin to. Kaya naman agad-agad na ako pumunta sa misis ko para agawin yung cellphone niya. At order na ako sa may Orange app. Pinakita ko na rin pala sa kanya tong trending na vegetable chips para kako sa mga bata. At subukan niya na rin kako dahil hindi naman siya mahilig sa gulay. After two days, tininin, tinin. So yun na nga mga ka-Jome T V, dumating na yung in-order natin sa Orange Apps. At ayun, i-unbox na muna natin siya. Uy, grabe naman yung pagka, ano nito, alot nito. Parang, ano ba to? Ayaw ba magpabukas nito? Oh, safe na safe pa. Ayun. Wow! So yun, bubuksan na natin to guys para matikman na natin. Buksan na natin siya. Ulitin natin dito sa gilid. Yun, oh. Masarap to ha. Ito bagay ito sa mga ano. Sa mga hindi mahilig kumain ng gulay dyan. Nako, mapapakain kayo rito. Panigurado ko. Yun oh. Wow! Tapos papatikim ko sa mga anak ko. Ayun. Vegetables and ano magka-alo pala. Vegetable tsaka fruits. Wow! Hindi ako nabusin na. So, ayan na. Ito nga pala yung itsura niya guys. Yan. Tapos para mag- kung gusto nyo masubukan yung link, i-click nyo lang yung link na nandyan sa aking description. Yan, madadirect na kayo sa Orange App para hindi na kayo marap, mahirapan maghanap. So yun, tikman na natin guys. Titikman ko na ah. Ano ba? Ito, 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 ito. Okra. Ito, ano ba yan? Ano ba to?
T
Anong, ano to? Vegetable to. Feeling ko potato yan. Potato. Ito, Grace. Oh, ito. Ito. Oh, tikman mo to, oh. Ito sa'yo.
Okay.
Oh. Ito sa akin yung okra. Gusto kong tikman tong okra kung ano lasa. Mmm! Ay! Mabuhay ako. Ay! Mabuhay ako. Ang sarap!
Oh, oh, oh no.
Ang sarap nito ah. Lasa mo pa rin yung okra na manamis-namis siya. Sarap.
Yeah. Hello.
Mmm. Ang sarap.
Mm.
Ako, yung itong talaga niya ah. Wait na, ayusin ko lang yung ano namin, ring light na hulog. Kung hindi ka mahilig sa gulay, eto mapapakain ka nito. Ayan, mm. Ang sarap.
Wow!
Okra. Mm. Ito, subukan naman natin to. Ito, talong to eh. Color violet, talong. Subukan natin yung talong.
Mmm!
Mmm, ang sarap. Sarap pang baon to guys. Pag may mga ano kayo, gala-gala kayo, nababiyahe ninyo, pwede kayo magdala nito tapos ngata-ngatain nyo. Ito naman, grapes. Grapes naman. Mmm. Mmm, ang sarap.
Mm. Amazing!
Ang sarap. Mmm. Kaya kayo guys, yung panghihintay ninyo, umorder na kayo dyan sa ano, link na nandyan sa comment section. Yan, para matikman nyo na rin. Grabe. Solid to. Bye-bye.
Bye-bye!